Top 10 halamang gamot para sa urinary tract infection. So let's start. Number 1, balbas pusa o cat's whiskers. Madalas gamitin bilang herbal remedy para sa UTI. Pakuluan lang ang dahon. 10 to 15 minutes. Gamitin itong inumin sa buong maghapon. Simple lang, di ba? Next, peppermint. Pwede ito gawing tea, oil o diffuser. Pero para mas madali, gawin mo na lang tea. Pakuluan ang dahon at inumin. Refreshing pa, hindi lang para sa UTI. 3. Oregano. Pwede mo ito gawing fresh juice, i-blend, at dagdagan ng apple para mas masarap ang lasa. Kung ayaw mo, pakuluan din ito at gawing tsaa. 4. Kalamansi. Siyempre, hindi mawawala ang kalamansi. Gawin itong juice, fresh squeeze, mga 8 to 10 piraso. Pwede rin haluan ng maligamgam na tubig. Inumin ito 2 hanggang 3 beses sa isang araw. 5. Sambong. Ang sambong, isa sa mga DOH recommended. Pakuluan lang ang dahon at gawing tea. Number 6, tanglad. Madaling hanapin at madali rin gamitin. Pakuluan lang at inumin bilang tubig sa buong araw. 7. Garlic water. Ang garlic water, ibabad mo lang ang 3 hanggang 4 na butil na bawang overnight. Inumin kinabukasan, mga 3 hanggang 4 na beses sa isang araw. Kung medyo matapang, pwede mo itong ihalo sa apple. 8. Pansit-pansitan. Pakuluan ito, gawing tea. Inumin sa buong maghapon para siguradong healthy ang kidneys. 9. Turmeric or luyang dilaw. Pakuluan ito at inumin habang maligamgam. Perfect din ito para sa inflammation na dala ng UTI. 10. Sangig or holy basil. Gawin mo itong tea at inumin ilang beses sa isang araw. Nakakatulong ito sa overall urinary health. Siyempre, dagdagan ng healthy lifestyle. Uminom ng maraming tubig. Iwasan ang sobrang alat at matatamis. At kumain ng prutas at gulay. Ang UTI, kadalasang kulang ka lang sa tubig. Kaya drink up. Sana makatulong itong video. Stay healthy!
Muli, ang purpose ng video na ito ay pang-informational at hindi ito pamalit sa mga medical experts' advice and treatment.
Kung may tanong o suggestions, comment lang below. At don't forget to like and share para makatulong sa iba. See you on the next video. Ciao!